Attorney Calamay, magandang hapon po, ma'am.
Good afternoon po, Senator.
At magandang hapon po, uh, Sir Froilan.
Yeah, good afternoon po, sir. Senator.
Okay, na-brief na po ako ng aking staff. Pumalpak po dito ang ating uh, kapulisan sa isang aksidente. Pwede hong pakikwento, Attorney, ma'am?
Opo, ah, Senator, nung January eighteen po, around six forty-five to seven P M, nagkaroon po ng aksidente, kasama, kasama po ang aking tatay.
Mm-hmm.
Ah, on the, ah, dead on the spot po yung driver, yung aming caretaker po ng farm. Si tatay po, sabi na dala pa sa ospital, pero nung nare-revive, lumalabas na yung utak. So, patay na din po.
Oh, nakikiramay po ako.
At saka, thank you po.
Uh, taos po sa pakikiramay po namin.
Nung time po na namatay si tatay, ako po ay nasa Maynila, si kuya po na isa nasa Maynila, yung kapatid kong lawyer din po nasa Cebu, yung nanay ko po nasa Tacloban, yung isa kong kuya nasa kabilang town, tanging si ate lang po yung nandoon.
Okay.
So, prioritize po ni ate si tatay dahil patay nga po at kailangan pong kailangang maiburol kaagad dahil <laughs> hindi na maganda. Budurog po kasi yung ribs niya, labas po yung buto sa kamay. Around eleven P M na po siya nakapunta ng presinto po ng police. Unfortunately po, nang pumunta sila, sabi po ni ate, nakapadlock po yung gate, patay po lahat ng ilaw. At nagantay po sila ng ilang minuto po, ha, more than thirty minutes. Si Police Sergeant Balando po sumilip sa bintana sa second floor. Pagbaba, tinanong sila ate kung ano daw po yung kailangan. Nagtaka po kami bakit tatanungin niya. Kapitbahay at classmate ko po, elementary and high school, si Police Sergeant Balando.
Balando.
So, kapitbahay din po namin, imposible po na hindi niya kilala si tatay. At hindi po siya, nagta- bakit kailangan niya pa magtanong kung anong kailangan namin. After that, nung in-inform po ako sa akin, as a lawyer po, nag-immediately nagtanong ako kung ano yung ginawa nilang aksyon. Hindi po dinetain yung nakabangga dahil allegedly sabi po ng mga polis, ang biktima daw po yung buhay at walang galos, sila tatay daw po ang may kasalanan.
Mm.
So sila daw po ang suspect. So kinabukasan po, nag-follow up ako kay Captain Andaya. Tinanong ko po bakit ganon yung naging proseso. Ang sabi po nila, ganun daw po sa initial findings nila, investigation, si tata, sila tatay daw po ang may kasalanan at ang biktima nga daw po, yung buhay, yung patay po ay hindi biktima, sila po ang suspect.
Hindi po nila kinulong kahit na may namatay yung driver ng S U V.
Hindi po, sir.
Sino po may-ari ng driver ng S U V?
Ito ba'y konektado sa mga politiko doon sa lugar kaya takot silang galawin?
Hindi ko po
Is this guy well connected?
connected po. Yes po, sir, connected po. May mga relatives po na politicians.
Okay, I got it. Uh, Police Staff Sergeant Edmond Balando, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Sergeant Balando, mukhang masisibak ka rito. Unang-una, pasisibak kita sa pwesto. At pangalawa, hanggang sa serbisyo. Lalo pa kung hindi mo masagot lahat ng mga katanungan kong very important. Uh, bakit ganon, uh, Sergeant Balando? Uh, namatay po yung nabangga, dalawang, dalawa ang patay, and then yung pong nakabangga, hindi niyo man lang po dinitain. At sabi niyo, yung patay daw may kasalanan at yung buhay ay wala, kaya kailangan pakawalan.
Ah, bali sir, wala po kami sinasabi na yung patay ang o si, yung tatay ni Attorney Calama yung may kasalanan. Ba, ba, bali sir, pinasi po ko, ko po yung investigation ko sa doon na mismo sa sa scene of accident yung yung
Regardless, ka, sorry po Sargento ha, regardless, kahit na sino may kasalanan doon, ang the first thing you need to do, pag sa isang aksidente at merong doon namatay, yung buhay doon na kasama po doon sa aksidente na nakabangga, dapat inimbestigahan, hinohold for investigation. Hindi niyo pinapakawalan outright. Lalo pa dito may namatay. Diba? And let the fiscal decide. It's not for you. Diba, sir?
ba yes sir, bali sir, bali yung para hindi naman po kami maano sa gagawin namin magkamali, bali nagkonsulta po kami sa ah, legal namin kung pwede ba may editin namin yung yung is- yung driver na.
Sir, nag, sir, nagkaroon po ng banggaan. Motor versus S U V. Okay? Namatay yung dalawang pasahero ng motor na nabangga ng S U V o kabangga ng S U V. Elementary logic will dictate na dapat yung pong uh, S U V nakabanggaan ng motor dahil merong patay, damage to property and all, di ba? Dapat agad-agad yon, eh, kinakasuhan, kinukulong, and then pinipresenta nyo sa piskalya and let the fiscal decide, not you. Damage to life and property, di ho ba?
Kasi sir, yung ah, ano yung ano namin kasi doon, yung advice sa amin, yung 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 nag-commit ng reckless imprudence, bali binang yung ah, investigation namin doon, bali yung motor, yung bumangga doon sa S U V. Bali ah, sabi ng legal namin, kung wala kayong ground para
Sino pong legal ang sabi sa inyo? Sige, anong pangalan po ng legal ninyo para pati yung kasama, isama ko sa kakasuhan? What is the name of your uh, legal advisor dyan sa inyong munisipyo, presinto, para pati siya ipatatawag ko sa Senado at pakakasuhan ko. Pag, nag, pag uh, medyo mali-mali ang sagot niya, ipapakontem ko. Pag nagsinungaling siya, pakukulong ko sa Senado. Anong pangalan? Uh, no, no, just give me the name.
ganito po sir, kasi yung kasama po
Sandali lang, sinambit mo yung ano, eh, legal team nyo eh. Legal, sabi mo, nagkuha ka ng legal opinion from...
yung, yung, yung mismo, yung mismo namin, tumawag sa legal namin, si Attorney Opinia po.
Anong nga pangalan? Ano nga pangalan nung, nung nagbigay ng legal opinion?
Attorney, Attorney, Attorney Opinia po, sir. Alexander Opinia yung tinawagan namin.
Alexander, ano po, uh, Opinia?
Opinia, sir.
Opinia, pulis ba siya?
Police Captain, sir.
Magandang hapon po, Captain Andaya, sir.
Sir, magandang hapon po.
Under po sa inyo itong si Sargento Balando.
Yes, sir.
Bakit po itong uh, naging uh, sargento dyan sa inyong lugar? Itatanga-tanga po, Captain. Eh, meron pong nangyaring aksidente, banggaan between the S U V and uh, motor. Yung nabangga nitong S U V na motor, patay po yung dalawang pasahero and yet hindi po kinulong ni Sargento Balando, pinakawalan dahil nagkonsulta na po sa inyo pong kapitan na abogado na si Alexandro Piña. Sir, I'm gonna have a hearing about this sa, sa Senado. Kasama po kayo sa patatawagin ko. I promise you. Trust me.
Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir.
Now, bigyan kita ng pagkakataon sumagot. Baka, baka hindi na kita patatawag kung masagot mo na tama ito mga katanungan ko.
Ah, kasi sir, may trust naman ako sir sa mga tao ko sir kasi nag-undergo ng schooling naman sila sir. Saka matagal pagdating.
May trust ka sa mga tao mo. Nag-undergo sila ng mga schooling, pero bakit hindi mo gamitin yung iyong common sense, yung iyong nalalaman? Eh paano kung yung mga tao mo ay bobo?
Eh,
So ita- itatrust mo yung mga kabobohan nila. Dapat meron ka sariling diskarte. Kasi dapat in the end or at the end of the day, you still have to make the decision. Kung nakita mo na mali yung, yung mga tao, you make the smart decision. Whatever is the, that decision na tama. Mali yun, sir. Eh. Di ba alam mo, sir? Eh? Di ba? Very basic yan. Sa isang aksidente, banggaan, nabangga ng S U V yung motor, patay po yung mga nakasakay sa motor. Ikukulong mo agad automatic yung S U V driver. Pati yung sasakyan dapat naka-impound. Di ba kasama yun sa training nyo, sir? Kasama sa pinag-aralan nyo yan. Now, sabi mo, tiwala ka sa yung mga pulis.
saka na rin sir sa advice ng kwan namin sir, yung sabi ng legal officer namin. Kasi abogado naman yun sir.
Sir, naku, pati yung abogado niyo sir dito, ma, ma, mayayari dito. Yung abogado niyo si Attorney Opiña. Yari kayo dito lahat, sir. Kasama ka na dyan, sir. Alam mo naman, sir, di ba? Paulit-ulit na ako rito for the, for the nth time. Sa isang banggaan na may namatay, dapat ini-impound yung sasakyan at kinukulong po yung nakabangga. And then, papailan niyo po ng kaso sa piskalya and let the fiscal decide. Ang piskal po magde-decide kung pakakawalan ba siya o hindi. Hindi po yung iyong mga legal team na for all we know, itong legal team ninyo, nalagyan, natapalan, o dili kaya, di ba, na-impluwensyahan. Di ba, Captain?
Yes, sir.
Yari ka rito, Captain. Sana nakita mo yung mga tao mo gumawa ng desisyon na wala po sa libro o salungat po doon sa libro na itinuro sa inyo. Ikaw dapat na bilang boss magsasabi, hoy, mali yung mga pinagsasabi nyo.
We have to go by the book. At ayon sa libro, kukulungin.
Ah, wala, wala man akong, ano, sir, wala akong na-monitor. Kasi naka, ano ko sir, naka, naka-connect sa akin si Senator, ano sir, using my phone.
Sino kausap mo, Captain Andaya? You're talking to me. Ako lang dapat kausapin muna. Sino ba yung Poncio Pilatong Herodes kausap mo dyan?
Hindi po ako, sir. Hindi po ako. May sa katabi, sir, kasi may mga tao, sir.
Baka pati siya patatawag ko sa Senado. Colonel.
Yes sir, good morning po sir.
Opo, very clear to me, uh, Colonel, sir. Malaking kapalpakan itong ginawa ni Sargento Balando at ng kanyang boss, si Captain Andaya, at yung abogado ng kanyang, ng kanyang presinto na si Attorney Alexander Opiña. Anong opinion niyo po dito, sir? Pati ikaw mag-agree sa, sa tatlong kengkoy na ito?
Yes sir, opo.
You will agree with them?
Sa inyo po sir, sa inyo.
Ah, okay. Mm-hmm. Oh, thank you. <laughs> Thank you, Colonel.
Ah, po, po, ah, kaya po sir, ah, as of now sir, ah, nandito po sila sa opisina ko because upon instruction of our regional director, ah, kahapon sir, ah, pina-travel ko sila sir to report to me. At least malaman ko po kung ano yung istorya at pinadala ko po yung kanilang mga records with regard to this case.
Opo. Ah, mag- magsasagawa po ako ng ah, Senate hearing. In fact, meron po ako pending resolution ah, sa Senado, maybe by next week, tungkol po doon sa mga kapalpakan ng mga pulis at sila po ay ah, dapat turuan ng proper ah, way to investigate, the proper manner in investigating ah, situations like this. Anyway, patatawag ko po sila sa Senado, itong ah, tatlong ito, ah, Colonel. But anyway, Col- Colonel, so ah, ano po yung plan of action nyo ngayon laban sa mga ito?
Yeah po. Ah, as of now sir, ah, we are evaluating the ano sir, the documents na related doon sa nangyari na kaso and ah, pinapa-explain ko po sa kanila in toto ano ba yung nangyari talaga. And with that sir, ah, upon evaluation, kakandak na sir kami ng investigation namin para kung yung nakikita namin sir na mga procedural lapses during this incident ay dapat may managot yung mananagot yung dapat managot po sir.
Exactly. So, sir, itong request ko, right here, right now, disarmahan po itong tatlo, relieve sila sa kanilang ah, pwesto habang iniimbestigahan yung kaso para hindi sila maka-impluensya at hindi sila makapanakot dahil sila ay na- nasa pwesto pa rin at may armas. I want their firearms confis- confiscated, Colonel, uh, and then relieve sila sa kanilang present position and then pagulungin po natin investigasyon, sir, Colonel.
Opo, makakaasa po kayo sir.
Captain Andaya, pinadidisarmahan kita, Captain Andaya.
Sir, good afternoon, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Isa ka dyan, Sergeant Balando, pinadidisarmahan kita at pinasisibak kita sa iyong posisyon right now. Okay? Nagsisisi ka ba, Sergeant Balando? Nakinig ka dito kay Captain Opiña?
Bale sir, ginawa lang namin yung investigation lang naman kung ano yung dapat gawin namin.
Pero, <laughs> Sargento Balando, very basic yun.
Opo, sir.
'Di ba? Alam mo yun sa, sa pag-iimbestiga na kapag merong nabangga itong isang S U V at yung nabangga niya ay namatay, dapat itong driver ng S U V ay nakulong at yung sasakyan na S U V ay in-impound.
Pero
Di ba? Common sense na lang yun. Kahit pasabihin ng captain opinion ninyo na mali, sasabihin mo, teka muna, pwede mo i-challenge. Hindi, iba yung sinasabi mo, iba yung sinasabi mo attorney, iba yung sinasabi sa libro natin. Di ba?
isa pa, sir, para
So paano ko sinabi po ni ano, paano, paano ko sinabi ni Captain Opiña, ah, Sargento, kainin mo yung tae kasi yung tama, kakainin mo yung tae, susubo mo sa bibig mo. Kasi yung sabi ni attorney, tama?
Hindi, sir.
Oh, eh ganun ang ginawa mo, tantamount to this. Tantamount of doing that, parang ganun na rin yun. Sinabi kasi ni Captain na Opiña na kahit alam mo na mali, sinunod mo, alam mo sa puso mo, alam mo sa natutunan mo na mali yung sinasabi ni Opiña, sana kinontra mo. Hindi mo sinunod. In this case, sinunod mo. Kapareho lang sinasabi ko na pinakain ka niyang tae, kahit na alam mo maling kumain ng tae, kinain mo. O ngayon, dahil dyan, madidisarmahan ka, masisiba ka sa pwesto, ipatatawag kita sa Senado, delikado ka pa. Ito ay parang lesson learned sa lahat ng mga pulis na nakikinig. Enough is enough. I will not tolerate this anymore. Although ako po'y humahanga sa marami pa rin mga pulis natin mababait, hindi naman lahat. Pero kayong mga bulok na itlog sa P N P ang nakakasira sa imahe ng kapulisan natin. Tulad nitong si Andaya at saka si Balando. Kayong dalawa, Balando and Andaya, kayo po ang mga bulok na itlog sa P N P na nakakasira. Kailangan kayo inaalis para hindi mahawaan yung iba sa kabulukan ninyo. Pasensya na sa inyong dalawa. Colonel Gabrieles, so imbestigahan na po sila?
Yes, opo. Ah, starting po today, ah, nag-start na po kami na mag-imbestiga, particular po sa kaso na to. Ah, dahil kung ano man po yung magiging ano ito ay ah, ipapasa po namin sa aming disciplinary authority.
Okay. Then, ang gusto ko rin po mangyari at the same time, Colonel Gabrieles, sir, uh, sampa na po ng kaso yung nakabangga and then yung pong uh, sasakyan, uh, hilain at impound at sampa, isasampa po sa, yung kaso sa piskalya agad, Colonel.
Ay, opo, ah, yun nga po yung parang initial ano namin, ah, initial findings dito kasi base doon sa mga evidence na nandito. So, we had advised na i-file po yung kaso talaga.
Saka Colonel, isama niyo po dito sa pag uh, sa kakasuhan at disarmahan at sisibak sa pwesto itong si Captain Alexander Opiña, yung abogado na po ng presinto.
Ah, yung si Captain Opiña po, sir, is ah, servicing legal officer ng Northern Samar, buong province po.
Okay? Buong province.
Opo.
Okay. So, sir, kasama po siya sa dapat disarmahan at sibakin.
Ah, eh, ah, kasama po siya sa atin sa mga ano natin, sir, uh, i-consider.
Sir, kasama po siya sa, hindi lang po i-consider, kasama po siya talaga sa tat, didisarmahan, Imbestigahan at tatanggal, uh, tanggalin muna sa kanyang pwesto.
Opo.
Kasi siya po yung pinagmula ng lahat eh. Kung tama itong sinasabi ng dalawa eh. Sumunod lang daw sila sa dalawa dito kay Captain Opiña.
Ay, opo, opo, opo.
Di ba, sir?
Ay, yes, sir. Opo, opo.
Very good. Sige, asahan ko po yan, uh, Colonel. So, magpa-follow up po ako sa Monday.
Yes, sir.
By Monday, bigyan niyo po ako ng kopya ng uh, pag-relief order nila and then yung order na sila po na disarmahan and then yung pagsasampa po niyo ng kaso laban sa tatlo. Colonel.
Oh, yes, opo, opo.
Sige, ngayon pa lamang po, Colonel, nagpapasalamat po ako sa inyo, sir, Colonel.
Oh, welcome po, sir.
Colonel, yung ano, yung, yung nakasagasa, pakisampa na ng kaso, kasama po dyan, at saka yung sasakyan dapat ma-impound. Tama, Colonel? Colonel Graveles?
Correct po, sir.
Thank you po, Colonel.
Ah, welcome po, sir.
Thank you. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
isama mo sa darating na hearing next week. Di ba meron tayong nakasalang at uh, pending na resolution tungkol dito sa mga pulis na palaging pumapalpak?
Yes po, Senator. And their investigative techniques, i-review po natin, Senator.
Ito si Captain Andaya, si Cap Sergeant Edmond Balando. Isama mo na itong si Captain Attorney Alexander Opiña, itong pinaka-genius na abogado sa buong planeta.
<laughs> Uh, yes, Senator. Uh, very anomalous nga po na pinakawalan nilang nila. And kung tama pong pagkakarinig ko sa episode is parang hindi po nila hinold for inquest, which is completely wrong. Kasi under po sa Rule one twelve Section seven ng uh, ano, criminal procedure natin, dapat hinold po nila for inquest yan. Anyway, sa Revised Penal Code, uh, Article one twenty-five, they have twelve hours to hold him for inquest po. So, why they did not do that, uh, medyo kakaiba po, Senator.
Ito sabi ng mga netizen, it's either natapalan doon ng pera o na-impluwensyahan, natakot. Sabi ng mga netizen.
Possibly one of the either or both, Senator. Uh, tignan po natin sa Senate hearing, baka po may mahukay kayo through your rigorous questioning po doon kung ano po ang dahilan bakit nila nagawa tong error na to. Kasi masakit po sa, uh, sa atin, Senator, no? Na kapag, uh, for example po, Sen, yung mga truck driver na nabunggo sa kanilang likod kahit naka full stop sila, marami pong times na nakukulong po yung truck driver kahit he had no opportunity to, ano, to, I mean, wala siyang kinalaman sa aksidente mismo. Kulong pa rin po, set for inquest pa. Tapos ito po, nakakapagtaka na wala po.
O, di ba? Patay, dalawa.
Opo.
Kaya, kaya nga, gustong gusto ko makita ang pagmumukha nitong si uh, Balando si, at saka si Andaya at saka itong si Opiña. Tatanungin ko kung kung uh, paano ba silang nakalusot sa P N P at sila ay uh, umabot ng kanilang posisyon bilang kapitan at bilang sarhento at bilang abogado ng Northern Samar P N P.
Yes po, Senator.
Yan ay malaking katanungan.
Yes po, Senator.
Okay.
I'll have the invitations issued po, Senator.
Sige. Ah, maraming salamat, Attorney Garrett.
No problem, sir.
Attorney Calamay, na high blood po ako sa totoo lang. Grabe po itong injustice na ginawa nila.
Sir, actually may undertaking pa yung, may undertaking na ginawa yung nakabangga. Nirelease po yung susi ng sasakyan. Kaya pumalaya nilang Nakukuha-kuha or nagagalaw yung sasakyan po.
Doon naka-impound po.
Doon naka-impound.
Opo, nakalagay po kasi dito in-impound po.
Ay, in-impound.
Opo, yung susi daw po is naibibigay.
Pero,
Nan, nandun po sa may-ari, ah, yung ka- nakabangga po.
so nailalabas-labas niya yung sasakyan.
Posible po. Kasi andun po yung, may undertaking daw po kasing ginawa.
Kita mo. Ayan, oh. Kitang-kita sa harap yung damage niya. Ibig sabihin, siya ang bumangga. Di ba? Maliban na lang kung ang wasak niya ay sa likod, mm-hmm. pwedeng sabihin na binangga siya ng motor at namatay yung mga nakasakay sa motor. Ang nangyari, yung damage sa harap, ibig sabihin, siya yung bumunggo. Ayan, oh, kitang-kita. Kita mo yung kabobohan ng mga pulis na ito. Itong si Ka... Wala.
At saka pa po, Senator, nung ano po, yung nung time po na yon, nag- nag-request ako sa police na kung po pwede sana ma- masilip namin kung may dashcam with their assistance yung ng family ko yung sasakyan.
Ma'am.
Ang sabi po, hindi daw pwede silipin at wala nga daw dashcam. Nung nakauwi po ako ng probinsya, mga March, ah, January twenty po, pagsilip po namin, meron pong camera sa likod yung sasakyan. So, nagtaka kami kung sinasabing walang dashcam, bakit may camera sa likod yung sasakyan? And besides, tina- baka po na natanggal yung sa harapan.
O, tinanggal yung sa harapan lang.
Although, wala pa naman kaming proof na tinanggal talaga. Nagtataka lang kami bakit merong camera sa likod at hindi kami pinayagan na silipin yung sasakyan right after the incident.
Ma'am, hindi na kailangan dashcam kasi very clear. Makita
Hmm.
Opo.
mo naman sa damage, di ba? Sa harap ang damage nitong S U V.
Yes, sir.
Opo.
So, ibig sabihin, siya yung sumalpok sa motor.
Opo.
Tama makita.
Now, kung yung damage niya ay sa likod, ibig sabihin yung motor ang sumalpok. Yung motor ang may kasalanan.
Opo.
Eh dito, very clear, kahit na walang dashcam, di ba, using logic and common sense, siya ang bumangga. Kaso, itong mga pulis natin, nabaliktad na yung utak. Yung may kasalanan, yung pampinalabas nilang biktima.
Mhm.
Yung mga biktima, pinalabas nila may kasalanan. Kaya nga po nabaliktad, kaya pati utak nila bumaliktad na rin. Sige po ma'am, ipatatawag po namin sila sa Senate. Uh, mananagot po sila.
Thank you po.
Uh, done na po ito. Masisibak na po sila sa kanilang mga pwesto.
Thank you po,
Maraming,
Disarmado na po sila.
Senator.
maraming salamat po,
Thank you po.
And if there's anything I can do, just let us know.
Senator.
Tutulong po ako. Nasaan po nakaburol ngayon father nyo?
Sa bahay po sa Samar, actually dapat po uwi kami kanina. Unfortunately, hindi rin kami nakauwi. Siguro ito po yung purpose ni God. Lahat po pinagsasa Diyos ko na lang po. Although masakit kasi sobrang mahal ko po si tatay.
Tutulong po ako sa burol, sa libing.
Ay, maraming salamat po.
Sasagutin ko po yung
Salamat,
Maram,
punerarya sa kanyang libing po.
salamat po. At saka po, Senator, I'm sorry to
maraming salamat po, Senator.
Ma'am, ma'am.
interrupt kasi po yung, yung driver po ng motor, talagang mahirap po talaga sila.
Dalawa yung namatay.
And anim po yung anak na naiwan. We wanted to help namin.
Sige po, sagutin ko na rin po yung libing at uh, yung burol ng uh, driver.
Thank you po, Senator.
Tutulong din po ako pinansyal doon po sa family na naiwan.
Maraming salamat po, Senator.
Salamat po sa pagpunta. Uh, punta po kayo sa kabilang booth. Usapin po kayo ni Odette. Thank you po, sir. Ma'am, magandang hapon po.
Thank you, thank you po, Senator.
Attorney Garrett,
Yes po, Sen. Yes po.
etong ginawang desisyon ni Captain Opiña, kung totoo na nagturo siya ng mali sa kanyang mga kasamahan dahilan para mapakawalan yung suspect, eh, disbarable ba to?
Ako.
Pwede siya madisbar? Attorney siya eh. Attorney at the same time, kapitan.
Ah, yes po, Senator. Ang attorney po kasi, Senator, ang disbarment is more on the ethical grounds. Ang legal mistake po, Senator, or ang failure niya sa paggagawa ng maayos yung trabaho is more of an administrative case po before sa Internal Affairs Service kapag siya po ay official ng kapulisan.
Ah, okay. Nagtatanong lang naman. Eh, paano kung napatunay, halimbawa, kung napatunay, halimbawa siya ay nalagyan, kaya nagbigay siya ng maling desisyon?
Yes po, Senator. Ayun na po yun, Sen. If, if there's any uh, bribery here or uh, for example, nagpadala po siya sa influence ng dapat niyang kasuhan, then definitely that's a disbarable offense po, Senator.
Yun, tanong ko lamang. Okay, pwede pala. Okay, pero yung siya ay uh, uh, gumawa ng maling desisyon sa kanyang trabaho, admin case yun. Tama?
Yes po, that's just uh, uh, parang gross neglect of his duty, Senator. Uh, possible, possible ano po yan, Sen? Uh, a rank down for him. Pwede pong ganun yan.
Demotion. O sige, sige.
Yes po, a demotion can probably be ano, the offense, sir, or the penalty for the offense.
Salamat, Attorney Garrett. Magandang hapon.